At hayan nga, taliwas sa aming mga plano ay natupad, may natupad din. Pero biglaan ito, hindi planado. Minsan mas maganda pang hindi planado, no? Yung biglaan pero natutupad or nangyayari. Kaya, ayan, nag-enjoy kami. Hulaan nyo kung nasaan kami. Mataas na hagdan yan, oh, papunta sa taas. Hayan, at dahil kami nga ang contact person, wow, contact person, <laughs> may ganun. Yan, nauna na kami ng aking friendship, churchmate, partner, no? Beshi, no? May bisita rin siyang kasama. Kaya ano kami, commute lang kami dyan, tricycle yung aming sinakyan. Kaya medyo mabilis yung ano, mabilis ang pagpapatakbo ni Kuya. No, Kuya ha, kung sino man yung aming nasakyan na yan ay wag po yung parang nakikipaghabulan tayo sa kung kanino ano. Ay hinay-hinay lang po at ako po ay nalulula. Feeling ko yung aking bibig ay malapit na sa tenga sa lakas ng hangin at ako'y backride pa. Kaya yan, katunayan, oh, guys, makikita nyo na todo kapit ako dyan. Tingnan nyo, ilang saglit lang sa sobrang kapit ko dyan. Makikita nyo yung daliri ko, pati camera ko, kinapitan ko na. Ayan, oh, kaganda ng view, ano. Yan ay going to Malapad. No, I love Malapad. At yan na nga, madadaanan natin yung ganda ng view na yan. O, di ba? Napakaganda. Ayan ang I love Malapad. At lagpas pa kami dyan, hindi dyan ang aming destination or aming pupuntahan. Kaya nga maaga pa lang, nauna na kami doon sa, oh, ayan na, sinasabi ko sa inyo, guys, oh, sa sobrang mabilis na pagtakbo ni Kuya, hindi ko alam eh, nakikapit ko na rin yung isang daliri ko sa camera. Kaya pagpasensyahan nyo na. So ayan, at malapit na nga kami, medyo naglaylo na, papasok na kami sa aming pupuntahan. At mamaya ko na po sa bandang huli ipapakita para medyo excited. Kaya ayan, pumasok kami at yun nga, habang naiayos na namin, nakakuha na kami ng dalawang kubo na aming pagpupwestuhan. Ako'y may nakitang kalapati at ako'y nakipagkulitan. Ako'y takang-taka naman, bakit siya nag-iisahan eh? Pero siya ay, oh, makulit. Nakikipagkulitan, nakukulitan na siya sa akin pala. Kung ako'y kanyang matutukalaang. At yan na nga, ako'y nawili at di ko napansin, paparating na yung aming bisita na mga Isa lang po palang bisita pero yung tricycle na yan ay sinasakyan ng mga pastor na lingkod ng Diyos. Kaya ako po'y todo sigaw diyan. Ay pastor, ay dito po, hindi po diyan. Kayo po'y bumalik. Ayan po, kaya ako'y todo sigaw diyan. At ako naman po narinig ko, kaya ayan sila, bumalik na sila. At ako'y naging parang parking girl pa dyan, o di ba? Parking girl. Yan. Ito ay binidyohan ko na paakyat, pero mas the best pa rin yung feature kung paano umakyat at na-excite. Ayan, nandyan na kami sa taas. Medyo na shortcut, ano. Ang ganda, oh, para kaming nasa ilalim ng kuweba. Pero parang kuweba talaga yan na may tumutulong tubig. O, ayan yung mga bata nasa ibabaw ng malaking batuhan. Isa sa mga masipag na mga awit, yan. Kung inyong makikita sa aking mga video, kasama lagi yan sa mga umaawit every Sunday. Ang mga kabataan na yan. Nagkaroon ng reward yan that Sunday. Nabigyan sila ng reward ng bisita. Yan sila. Oh, nagsisama din at nag-enjoy. Kaya yun pa, oh, para kaming nasa ilalim ng kuweba. Ang sarap ng feeling dyan, guys. Ako yung nakasahod dun sa pulso. Feeling ko, minamassage yung likod ko. Alam nyo yung mga nakapunta na sa mga mall, yung may mga electric massage, ganun na ganun, habang tumutulo yung tubig na yan ay parang minamassage yung aking likod. Napakasarap ng feeling, yung mga langalay-ngalay, natanggal. At yan po yung aming bisita from Oman. Pero nakabase po siya sa kanyang preaching and teaching sa Oman. Pero siya daw po ay taga Tubong Baguio, kung di po ako nagkakamali. Yan pong nauna at yung nakakataas ang kamay ay aming pastor. Pero dito po nakataas din po yung kamay niya. Kami po ay kanyang pinagpapala. <laughs> Hinihingian ng pagpapala mula kay Lord. Ayan, sobrang init niyan mga guys. Pero sobrang enjoy din kami dyan. Yan o, pakita ko sa inyo yung konting ano sa taas. Ayan, oh, nandiyan kami sa taas niyan ha. Ang sarap ng feeling. Yung nasa top ka ng bundok. Alam niyo, sino yung nakaakyat sa kamay ni Jesus sa Mauban, Quezon? Nakarating na rin ako ng kamay ni Jesus sa Mauban, Quezon. Meron din dito ganun aakyatin, pero mas may thrill dito. Mahirap. Oh, ayan oh. Kikita niyo, inaakyat na yung mga batuhan. Ano pa na ba dyan ng paakyat na hagdan ng kamay ni Jesus? Eh dito naman ay kamay ng bukal ang iyong pupuntahan sa tuktok. Kamay ng bukal na tubig mula sa pusod ng kabundukan. At Masaganang dumadaloy sa iyong katawan. Kasi nagpunta kami sa taas dahil matao na sa baba at puro libag na yung aming masasala. Kaya medyo umakyat kami sa taas para sila naman yung makasala ng libag namin. Charot. Hindi po, talaga pong yan ay running water, mabilis. Kaya safe po, yan po yung aming pastor at pastora. Wit wiw! Sweet naman nila, oh. God bless you both po. Yan, napakasaya ng nakita rin po namin nag-enjoy yung aming pastora at aming pastor, pati po yung aming bisita. Yan po, at pati po yung mga kabataan, marami pong mga workers, staff na hindi sumama, kaya medyo na-miss namin sila. Nag-iba sila ng daan, charot, na may sarili silang ano. Ito nga po pala ay hindi siya outing, hindi rin siya team bonding o team building. Ito po ay isang outdoor fellowship or biglaang meeting ng mga workers, plano tungkol sa future ng church para sa ikalalago, ikatatatag pa ng templo ng Diyos sa lugar namin dito. At alam po namin sa aming sarili na ang pastor na ito ay isang padala ni Lord upang maging daan din, upang mag-start na yung mga plano ng aming pastor sa dakong ito ng Tignuan. Ito nga po pala guys, ang bidyong ito, ang lugar na ito ay yung madalas na destination namin ng aking churchmate friend na pag nagwo-walking-walking, jogging-jogging, ito yung last destination namin. Alam nyo na kung saan, yung mga lagi pong nakasubaybay sa akin dyan. Siguro may idea na kayo. Yes, Balagbag Falls. Yan, napakasarap dyan. Hinding-hindi po yan pagsasawaan. Siguro kahit kung bibigyan ako ni Lord ng 100 years pa na life, hinding-hindi po ako magsasawang bumalik-balik dito eh. Kasi laki din po, nagtagal din po ako sa syudad, nagtrabaho po ako sa syudad na puno-puno ng pollution, wala kang makikita, halos may lugar pa sa syudad na wala ka nang makikitang green, yung nasusuffocate ako sa totoo lang, yung nakarating po ako sa part ng Malate, Malate, Manila. Hindi po ako makahinga eh, kasi wala na po ako makitang green. Nasanay po yung mata ko sa green. Yung green po yung mga puno. Kaya nung time na yun, parang feeling ko hindi ko kayang mabuhay doon. Kasi wala akong makitang green, kundi puro building. Langit, puro langit na lang at pollution nga, yan. Kaya kung ako'y tatanungin, hindi-hindi talaga ako magsasawa, balik-balikan dito. Yung sasabihin ng iba na lagi na lang nandyan, lagi na lang kami nandyan, di na ba kami nagsasawa? Ay, talaga pong ako'y proud na sasagot po'y wala, hindi-hindi po kami magsasawa. Sa ganda ng nature na ito, na karamihan ay Gumagastos pa ng malaki para lang makarating sa lugar na to, makapag-enjoy. Eh tayo'y libre na, eh bakit pa natin pagsasawaan? Kaya ako po'y sobrang thankful kay God dahil ang binigay niya sa aking location, kung saan niya ako dinala ngayon sa aking muling pagbabalik loob, sa pagbabalik loob ko sa aking spiritual father, ay ibinigay niya yung talagang complete na taste ko sa life na pamumuhay, yung overlooking, tapos malapit sa dagat, ilog, mamimili ka na lang eh. Yan, no? Kaya sobrang nag-enjoy kami at napaligo po tayo dyan. Actually, ako po hindi talaga naliligo, pero this time, mas ginusto ko pong maramdaman muli yung massage ng tubig sa likod. At alam nyo ba guys, na mangyari yan? Kagabi, sobrang sarap ng tulog ko. Alam nyo kung anong patunay? Di ko nga naramdaman yung ano eh. Pagdating ng pandesal, di ako nakabili ng pandesal, wala ako almusal ngayon. Ngayon lang ako nakapag-edit. Ayan, no? Di ba sinasabi ko nga sa inyo, yan, nasa Balagbag Falls tayo. Ayan, papasok po tayo.
Oh, available piso wifi.
Ngayon ko lang kayo ipapasok. Sadyang pinahuli ko po ito sa mga gustong malaman kung saan kami.
Meron na sila.
Actually, oh, meron na rin pong piso wifi.
Oh, anong tawag nito sa inyo, 'di ba?
Wala nang problema.
Dito ay pasdak.
May piso wifi na po diyan kung gustong mag-live-live. Nakapag-live-live na nga po ako ng konti diyan.
Yan oh, may maliliit na ilog.
At papasok na kami bilang contact person nga, nauna kami diyan.
Running water.
At ayan po yung way. Mula sa kalsada, yan pa po yung way, papasok. Maganda po, parang pumapasok ka ng kagubatan.
Meron na rin pala ate wifi dyan eh.
Pero sa left side niyan ay may maliit na ilog. Habang naglalakad ka sa part na yan, naririnig mo yung lagaslas ng tubig.
<laughs>
Kaya kung ikaw ay galing sa syudad, sa maingay na syudad, mapollution, ay talagang pahingang-pahinga ang soul mo rito. Kapayapaan talaga ang iyong madarama sa lugar na ito.
Meron po kaming bisita. Dati po siya missionary din.
Papasok pa lang, ayan, no? May kasama nga po kami.
Tumutulong sa mga
Yan nga po pala ay isang missionary na tinalaga ng Diyos para sa mga batang naulila sa magulang, ina, ama, ganun.
pamilya or kabataan na naulila sa magulang, mga ganun.
Kaya po, yan pong bisita na po yan ay bisita ng partner ko na nagpalaki sa kanya, gumabay.
Baga po yung friend ko na si Ate Normie ay siya na halos ang gumabay at nagpalaki.
Parang tumayong magulang na dahil wala na po silang nanay noon. Yan na po yung nag-ano sa kanila, missionary din po yan. At talagang ang sarap niyang kausap, kalmado, chillax, at very powerful yung mga lumalabas sa kanyang bibig.
O, di ba? O.
Kaya ayan, nauna po kami, wala sa part pong yan, wala pang katao-tao.
Sayang yung 50 ko.
Kaya po kami yung nauna, nagbueno mano kami.
Sayang 50 ko Hindi nga, 3 days lang naman yun.
Siyempre pag una, dapat sa unahan. Hindi maganda yung una ka tas nasa hulihan ka, no?
Hindi.
Kaya ang pinili namin kubo diyan ay yung nasa dalawang nasa unahan.
Inano ko ng 3 days para pang record. Paano masisipin yun?
Ayan. At yung isa, mayroon po tayo diyan kumpleto diyan.
Para dito, no, dalawa, no?
May ihawan, meron Ayan, nagpa-load ako ng 50 pesos kasi kala ko may data sa part na yan para makapag-live-live ako.
Kasi doon, ano na, oh.
Medyo nadismaya ako pero natuwa din ako kasi nga may piso wifi na. So ayan, matapos makapag-chika-chika, makapag-relax-relax at nagkaroon na po kami ng katatapos po namin ng aming outdoor meeting o fellowship, devotion, ay nagkayayaan na po at ang gusto ng lahat ay doon kami sa taas para kasi dito sa baba medyo crowded na at malabo na yung tubig, halo-halo na libag, kaya umakyat kami doon sa taas upang doon naman namin labuin yung tubig at ialis yung aming mga libag, charot.
Sige, go.
<laughs> Para masalo sa baba, no? Hindi pa, walang ganun. Mabilis lang po talaga, mabilis naman po yung tubig. Malinis po iyan. Talagang laging, kumbaga, napapalitan, di ba?
Pasok.
Pag sa swimming pool kayo, kailangan pa yung hugasan, salain, palitan ng tubig.
JJ, huwag ka.
Pero ayan, no, kitang-kita naman. Medyo bumaligtad lang po yung camera natin dyan. Ay, kayo po'y pasensya na at hindi ko napansin, medyo alam nyo ang lola nyo, medyo ano, ay, basta mahirap ipaliwanag, intindihin nyo na lang po ako, tatanda din kayo. O, ayan. O, di ba?
Malapit na po tayo. Saan yan, no? Saan yung aming inaakyat? Ito po. Dito na lang. Nako, delikado ah. Huh?
At yan, pag-akyat ko sa taas, medyo napadaan ako o nalihis ako doon sa medyo delikadong lugar na kapag magkamali ako ng hakbang, kilos, ay malamang kung ano itsura ko sa baba.
Hindi tayo makalusot, wait. Hindi natin kaya dito. Atras!
Siguro basag-basag lang naman ang bungo ko.
Dito na lang tayo sa tamang daan.
Kaya di tayo dapat magpilit, shortcut or
Huwag na tayo sa dating daan. Dito na sa tamang <laughs> daan.
para lang mapansin. Pero masasaktan tayo, ay tayo dumaan sa tamang daan, huwag nang bumalik sa dating daan.
Basta,
Ay sorry po, pasensya po.
ang lalaki ng bato, guys.
Kapayapaan po ang hatid. Wala po akong nais na saktan.
Karating din.
Opo, ayoko lang po talaga masaktan sa time na to. Talagang delikado yung aking napuntahan, nadaanan.
Ay, <laughs> nandito kami ngayon sa taas.
May tamang daan naman, bakit hindi tayo doon dumaan, ano?
Ayan.
Huwag na tayong lumiso pang tayo'y payapa at makarating sa ating pupuntahan.
Nandun na po yung mga kasama namin. Ito na yung unang layer.
O siya, ayan guys. At kung nakarating ka sa bahaging ito ng aking video, huwag mong kalimutang i-like at kung bago ka pa lang, napadaan ka nga lang, ay huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para maging updated na kayo sa susunod kong mga videos. Have a nice day! God bless everyone! At gaya ng paulit-ulit kong sinasabi, simula ng araw ng may ngiti sa labi. Bye! See you on my next video. Thanks for watching.
Bato yan, no? Bato yan, guys. Oh. Woo! Yuhuu! Witwiw! Woohoo! Nandito tayo sa first, kumbaga first layer yung kanina. Second layer yung sa baba, oh. Hindi na sila kita sa baba, oh. Yan, oh. Guys, kabundukan, kabundukan with falling water. Nakasahod na si Pastor doon, oh. Nagsisinyas na siya ng picture daw, oh. Lalapit pa tayo. Yan, no? Malapit na malapit tayo ngayon, guys. Oh, wala na, hindi nakita yung nasa baba. Oh. Ano na? Oh. <laughs> Oh.